Magandang araw sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa mga kategorya ng Gawad Palanca hanggang sa Kuwento ni Mabuti. Ating alamin ang kasaysayan ng Gawad Palanca. Ano nga ba ang Gawad Palanca? Ang Gawad Palanca ay isang pinakaprestihiyosong parangal pampanitikan sa Pilipinas na nagbibigay pugay sa mga mahuhusay na manunulat. Ito ay nagsimula pa noong nineteen fifties at mula noon ay naging isang malaking bahagi na ito ng pagkilala sa mga talento sa panitikan. Naging inspirasyon mula sa Don Carlos Palanca Memorial Awards. Ang Gawad Palanca ay pinangalan kay Don Carlos Palanca, isang kilalang negosyante at tagapagtaguyod ng sining at kultura. Bale, nagsilbi itong alaala sa kanyang mga kontribusyon sa pag-unlad ng panitikan sa Pilipinas. At ang pangunahing layunin naman ng Gawad Palanca ay ang hikayatin ang mga Pilipinong manunulat na magsulat ng mga malikhaing akda sa iba't ibang wika katulad na lamang ng Filipino at Ingles. Ang Gawad Palanca ay may iba't ibang dibisyon, Filipino, Ingles at regional. Ito ay upang bigyang pansin ang mga wika at kultura ng iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Ang Gawad Palanca ay may iba't ibang kategorya o uri ng panitikan na pwedeng salihan katulad na lamang ng maikling kwento o short story, sanaysay or essay, tula, poetry, dulang pampelikula, screenplay, dulang may isang yugto, one-act play, dulang ganap ang haba, full-length play, at regional, Cebuano, Hiligaynon at Iloko.
English Literature. The Virgin by Kerima Polotan also won prize in the nineteen fifty-one Palanca Awards, English Divisions. It allows the life of a woman facing the pressure of being unmarried in a conservative society. So for examples, the story of Mabuti. It highlights not only the inner struggles of women, but also their resilience in facing personal and societal challenges. It shows how women strive to protect their dignity despite being judged or misunderstood by others. These stories remind us that behind every struggle lies a strength that pushes individuals, especially women, to keep moving forward.
Both literatures emphasize the power of storytelling as a mirror of human life. Through narratives, we are able to see the realities of suffering, hope, and endurance. Storytelling becomes a way to inspire reflection, teaching readers to understand the value of empathy, perseverance, and moral responsibility in the face of hardship.
Sa unang taon ng Gawad Palanca, nanalo ng unang gantimpala ang Kuwento ni Mabuti, isinulat ni Genoveva Matute. Ang Kuwento ni Mabuti ay nagsasalaysay ng isang guro na may pagsubok sa buhay, ngunit pinili pa ring maglingkod ng tapat. Sa pamamagitan nito, ipinakita ni Matute ang positibong pananaw sa gitna ng problema. Ang unang nanalo ng gantimpala ay ang Kuwento ni Mabuti, isinulat ni Genoveva Matute. Sa ikalawang gantimpala, Mabangis na Kamay sa Maamong Kamay, isinulat ni Pedro S. Dandan. Sa ikatlong gantimpala, Planeta, Buwan at Mga Bituin, isinulat ni Elpidio P. Capulong.
So let's proceed to musika o music. Una, sa Gawad Palanca may kategorya ng tula at dula. Ibig sabihin, ang Gawad Palanca ay isang sikat na parangal sa panitikan. May patimpalak para sa tula at dula. Halimbawa, may isang manunulat na sumali at nanalo ng Gawad Palanca gamit ang kanyang ginagawang tula at dula. Pangalawa, ang tula minsan ginagawang awit o choral reading sa paaralan. Ibig sabihin, ang tula ay hindi lang binabasa kundi ito ay pwede ding gawing awit o choral reading. Halimbawa, ang aking mga kababata ay pwede ding gawin itong kanta o sabayang pagbigkas. Pangatlo naman ang Kuwento ni Mabuti. Pwedeng i-perform na may background music o short skit, maikling dula o maikling palabas na may simpleng aktingan. Halimbawa, ang Kuwento ni Mabuti. Pwede itong lagyan ng sad music na may konting aktingan. So let's proceed to awards and recognition. First, Literary Heritage Award nineteen ninety-five. Ito ay parangal para sa ambag niya sa panitikan. Pangalawa, National Commission for Culture and the Arts. Ito ay pagkilala mula sa ahensya ng gobyerno para sa sining at kultura. Pangatlo, Gawad C C P sa Sining nineteen ninety-two. Ito ay parangal mula sa Cultural Center of the Philippines. Pang-apat naman, ang panghuli, Tanglaw ng Lahi Award, Ateneo de Manila, nineteen seventy-five. Ito ay parangal para sa ambag niya sa larangan ng sining. That's all. Thank you.